Halika na, halika na, halika na, papasok na kayo, natakot sa ere. Nakasira ko ng bubong. Ko yan dito.
Itanim, is cutting. Kaya itatanim uli ito.
Kasi importante ito, naku, mabisang mabisang gamot to.
Last week, nagtrim si Lola ng puno niya ng lagundi, yung tanim niya, kasi sobrang kapal na, nakakaistorbo na siya dun sa bubong ng kapitbahay.
Nalagay ito dun sa kanya.
Pero hindi niya ito basta pinutol, itinanim niya ng cutting ibang mga natirang sanga.
Yung
Ngayon tingnan natin, ipapakita ko sa inyo kung kumusta na ba sila.
Yung lalagyan, ilalagay ko rin itong halaman ko kasi tipid sa ano, tipid sa paso.
Ito na yung punong tinrim. Tingnan natin kung ano ba ang resulta, kung meron na ba siyang mga munting usbong. Kasi ang expectation is tutubo uli siya. Hindi siya yung mamamatay kasi tinrim.
Siya.
Ayan, napansin niyo ba? Meron na siyang mga maliliit na usbong. Bali, from that, kakapal na siya, tutubo uli ng bagong dahon. At ito yung itinanim namin, or itinanim ni Lola last time.
At Tingnan
Tingnan natin after a week. Oh, meron nang tumubong usbong, oh. Ang ganda. Ang cute niya.
ang
Hintayin na lang natin siya na lumaki.
ke
Kumbaga, parang pinadami lang ni Lola yung kanyang mga tanim na lagundi.
nakikinabang
Nakikinabang naman kaming lahat dito sa tanim na to, kaya iniingatan talaga namin kasi marami rin mga humihinging kapitbahay. Simple lang din talaga ang pagtatanim at nakakalibang pa, maganda siyang libangan.
Bahay. Exercise.
Exercise din, lalo na kay Lola, exercise niya.